Ano pa sa kanina eh?
seven hundred viewers.
Hello guys. Shoutout sa four hundred viewers.
Honey, thank you.
Anong gusto niyo patugtugin ko?
Patulog na kami.
Mega, mega, mega.
Patulog na kami, nag-live ka kaya nagising.
Golden.
Shout Melay from Taiwan.
Sabi ni Jay.
Hello, Melay.
Thank you, Jay.
Anong gusto niyo patugtugin ko guys? Excuse
Uy, si Justin from New Zealand.
Mag-live kasi. Hindi ko sure eh. Kaya natin mamaya.
Ingat ka dyan. Ganda dyan.
Hi guys. Balo kalo.
Mo up to.
Kakatapos lang namin magbalo. Isang game lang kami.
Si Cams ba to? Karisa Bit Karis. Si Cams to eh.
Sepak takraw, di na nakapag-sepak.
Pinapaalis na ako.
Ay, Cams.
Namumula dito ah. Alis daw muna. Ano.
Live night eh.
Naka-live na kayo?
Live night.
Oy, thank you, Di. Ayan na. Bawi na kami. Hindi na lagi.
Naka-live kayo? Mag-live ka din na, na nga yan?
Live ako.
Live ka?
Dami nga missing yun. seven hundred fifty kay si Allen.
Ano? Relax na? <laughs> Relax na? Mamaya na? Relax, relax na?
Isang hindi!
Na? Ha?
Game na ba?
Hindi na, ayun na, nagla-live din yung nag-hindi.
Magla-live na ba?
Sige.
Ah, sige. <laughs> Oh, sige.
Like I'm Bobby.
Gusto niyo na? Gusto niyo na mag-relapse? <laughs>
Hello.
Ano sa siguro na ngayon this, no?
Ooh.
Present!
Ano ako? Sino nga?
Naka-live.
Ha?
Report.
Ayoko na.
Naka-live. <laughs> Naka-live.
Nauna na ako. Ayoko na.
Present.
Ayoko na.
Bakit?
Ang tagal ng serving!
Ang Kimchi.
Hindi nabusog.
Russell from Pampanga.
Magsisimula ka na ba bukas?
Na?
O gym?
Pwede. Unti-unti.
Legit pa ako eh.
Thank you, Jay. Jennifer.
Ito, ito kapag maraming pagtumas lahat ng kamay nito, game. Sino gusto ng Wendy's, taas ang kamay.
Burger and ice cream.
Burger!
Sunday?
Ay, gago. Vanilla?
Chocolate.
Huwag na may burger na. Paano yung burger ko eh. Hindi ko nakain.
Hindi mo kasi kinakain eh.
Masarap yun.
Pag kumain ng rice, wala na yung burger eh.
Ice cream. Ay, from Isabela, hello. Sheila, ba't naiwan mo?
Oo, pa rin.
Yan, mahirap na laro natin.
Punta
Nag-live ka nung nakaraan ah.
Kagabi.
mo.
Kaya kagabi lang ba yun?
Going.
Hoy! Yung mamaya, yung ano, ano ba?
Totoo ba yun?
Totoo nga yun!
Parang tao si Allen.
Tayo, mga bula, tama na kayo!
Dapat yung totoo.
Totoo nga!
Kahit na naman sa panaginip.
Mermel naman.
<laughs> Totoo nga!
Yan.
Nag-start kayo ulit?
Hindi, hindi.
Pwede ba dyan?
Yes.
Apat? Pwede ba dyan apat?
Ay, sasali daw si
Ha?
Pwede ano ka pa.
Ba't eh?
Boys, night out.
Yung match lang. Sige.
Night out dito tuwing gabi kasi sa labas lang ng ano, theater room.
Ay, tapusin mo na to.
Ano ba yan? Wala yan.
Ano ba to?
Wala yan.
Ikaw mag-ride tayo sa
Live, no ligo. Just live.
Ride papuntang ano?
Good night kanina pa.
twenty-four seven Webis. Magsasamyang pa naman sana ako.
Ay, Leslie, good night.
Buti na lang, di ba ako
O yata kuya?
Leslie,
Ha?
twenty-four seven po yata.
Ha? Buti di ba ako nagluto? Ang ina, nag-ride so yung disenyo.
<laughs> Mamaya.
Hi, Ma'am Michelle.
Okay lang tanggalin yun, T K.
Guys, ano yung...
Tara, oh! Tanggalan mo lang, oh.
Parang pal.
Buhok mo ba'y hagod na hagod? Ang alipog mo'y kumakabog-kabog? Lumayag ka at ikay mabubugbog.
Pasok ka pa five thirty? Patulog ka na.
Subukan mo na ang Banayad Whiskey. Umupo sa baso.
Thank you, Sandy.
Sige, tatalon ako.
Ako na nga lang, mag-live na nga lang din ako.
Eh. <laughs>
Wendy's.
Bibingka at ice cream mo.
Ay, ang sarap ng bibingka, no?
Ay, bibihin ko na lang kaya.
Thank you, A C Y.
Miniipin ko naman.
Meron, meron. Sa may... Sa may simbahan.
Gago, may oras lang yun.
Bugok, meron yun hanggang ganito oras.
twenty-four hours?
Gabi na eh. Oo!
Lagi tayo siya.
September na eh.
Pa-berman pa lang.
Lagi tayo siya.
August pa lang.
Uy, meron nga, promise.
Talaga, walang ganun.
Ayaw maniwala ng totoo nga eh.
Ang ina, ayaw maniwala ng hayop na to, nangingalit siya ano, dahil sa inyo kasi madamot na talaga po siguro.
Oo. Libre lang yun. Libre lang siya.
Oo.
Libre lang.
Oh,
Tsaka lang yun.
Hi, Mary.
Ugat lang ng ano yun eh.
Ugat ni Emil, ugat ni Emil.
Luya, ugat ng luya yun.
Bulaklak.
Yung hindi, yung gusto ni Emil, yung ugat.
Cut na tayo.
Yung ugat ni Jer.
Yung ugat ni Kuya Jer. Gusto ni Emil.
Cut, cut. End live ko na. Thank you, Rizzy. Thank you, Lay.
In my mind, you're always there.
Ay, kakanta tayo, guys, oh. Ay, may batang yani, guys. Tutugtugan tayo.
Ano kakanta natin?
Ha?
Saan sabi? Pati ikaw na lang i-describe ko sa Spanish subject ko. Basta makakatulong sa'yo.
Nari daw si Kal.
Sige.
Ten roses, grabe na.
Baka judge mo ako dyan. Oh.
Yes.
Your...
Let's go. Let's come here.
Ano yun, guys? Ano na lang to? Ano, sige. Ano na ngayon, guys, yung may burner tsaka
Yan ang yagit to, yagit, yagit.
Gago!
Yagit, yagit.
Guys, umalis na nga.
Virgin, ayun, virgin.
Ay.
Bakit tayo din yagit?
Yagit.
Happy birthday! Ang gulo dito, di ba? Ayun sila, oh. Kasi yung ilaw. Ayun si Hendrik.
Galaw mo na.
I'm here.
Kanta tayo, guys.
Kalma.